Hey mga kamaster! Welcome back ulit sa channel ko. For today's video, mag-ikot tayo dito sa itaas ng S M M O A. Ito yung nadagdag nila sa taas at yung kasama nga dito yung viewing deck. Dito, tanaw na tanaw mo yung amusement park sa baba, pati na yung malaking Ferris wheel at ang kagandahan ng view ng paglubog ng araw. At pati na ang ginagawang reclamation area. Kung titingnan nyo na malapitan, makikita nyo ang dami ng tao sa gilid ng dagat. At halos lahat ng rides punuan at hanggang doon yan sa dulo. At ang number one attraction talaga dito ay yung abangan ng paglubog ng araw. Dito kitang-kita mo ang mabilis sa paglubog ng araw at ang lawak ng ginagawang reclamation area. At dito naman sa likod ko, ito ang makikita nyo. Playground para sa mga bata at may nakaabang pa mga sorpresa na nakabalot pa. Malawak ang iikutan nyo dito. Masarap din tumambay kasi open space siya. May taas pa oh. Kaya lang sarado pa. Oo, may nakaabang pa sa taas oh. Ang ganda na pala dito sa bagong duktong dito sa, sa M O A. Maganda na dito sa M O A, yung bagong uh, yung dinagdag nila dito sa taas oh. Diba, ang ganda no? Special kayo dito. Ito pa mga kamaster oh. Paano hindi mo sasabing maganda dito? Ito yung dinagdag sa dito sa taas ng S M, eh, dito sa M O A. Yun oh. May bago na naman kayong dadagdag sa papasyalan nyo. Ayan oh. Ah, meron pa sa taas doon oh. May nakaabang pa doon, i-open oh. Kaya aabangan natin open deck bale. Totally nasa ibabaw ng nasa ibabaw ka ng building. Maluwag to oh. Galing pa tayo doon sa kabila. Kakaganda nito. Ayan oh, kitang-kita yung ano dagat. Kaya lang pagka nagawa na yung reclamation na yan, wala na, mahaharang na yan. Ayan oh, singipin.
Yan ang isa sa dinagdag dito. Yung mga kuneho. Merong malaki at maliit.
Buka dali, buka. Saan?
Yan ang dinagdag, no? Kaya marami natutuwa. Yan na mga kamaster ha. Naiikot ko na kayo at nakita nyo na rin ang bagong pasyalan dito sa taas ng S M M O A. At doon sa lugar na yun kayo papasok. Dito yung matatagpuan sa ginawa. Yan na mga kamaster ha. Hanggang dito na lang. Pasyal din kayo dito ha. Salamat sa inyong panonood. See you again next time.